Sa isang maliit na baryo, may isang mahirap na pamilya na madalas ay kapos sa pagkain. Ang kanilang tanging kayamanan ay isang lumang lamesa na minana pa ng kanilang mga ninuno. Akala nila'y ordinaryo lang ito. Isang gabi, habang nagdarasal ang pamilya na sana'y magkaroon sila ng pagkain, biglang kumislap ang lamesa at kusang lumitaw ang masasarap na putahe, kanin, ulam, prutas at matatamis. Araw-araw, tuwing sila'y nagugutom, sapat na ang paghawak ng ina sa lamesa at sasabihin, "Mahiwagang lamesa, pakainin mo kami." At agad itong naglalaman ng pagkain, hindi na sila nagugutom. Isang kapitbahay ang nakarinig tungkol sa mahiwagang lamesa. Sa inggit, sinubukan niyang nakawin ito sa gabi. Ngunit nang siya'y maupo at sumubok humiling, biglang lumabas mula sa lamesa ang mga palayok at tinapik siya sa ulo hanggang siya'y mapaalis. Napagtanto ng pamilya na hindi lahat ng yaman ay dapat ipagyabang. Kaya itinago nila ang mahiwagang lamesa at ginamit lamang kapag tunay na kinakailangan. Natutunan nila na ang kasaganaan ay mas matamis kung pinapahalagahan at hindi inaabuso. Ang tunay na kasaganaan ay hindi nasusukat sa dami ng pagkain o yaman, kundi sa pagkakaisa, pagmamahalan, at kasiyahang pinagsasaluhan ng pamilya.